Atong Ang nagsalita na tungkol sa lihim na anak nila ni Gretchen Barretto. Marami ngayon ang nagulat sa pagsisiwalat ni Gretchen sa naging bunga ng relasyon nila noon ni Atong Ang. Matapos ngang isapubliko ni Sunshine Cruz at Atong Ang ang kanilang relasyon ngayon. Tila nagulantang ang lahat nang ibulgar ni Gretchen ang naging bunga umano ng pagsasama nila noon ni Atong. Marami ang nagsasabing bakit umano kung kailan karelasyon na umano ni Atong si Sunshine saka isiniwalat ni Gretchen ang tungkol sa naging anak nila ni Atong. Ayon sa ilan, ito siguro ang paraan ni Gretchen para masira ang pangalan ni Atong at maging ang pagsasama nila ni Sunshine. Ayon sa source, hindi umano alam ni Sunshine ang tungkol sa naging anak ni Atong at Gretchen. Buong akala umano ni Sunshine hindi nagkaanak ang mga ito. Ngayon umano, isinapubliko na ito ni Gretchen, iniisip ng ilan na mukhang ito umano ang sisira sa pagsasama ni Atong at Sunshine. Samantala, matapos niyang isiwalat ito ni Gretchen sa media, ayon sa aming reliable source, dahil sa ginawang ito ni Gretchen, nagsalita na din umano si Atong patungkol sa lihim umanong anak nila ni Gretchen. Ayon kay Atong, totoo umano na nagbunga ang pagsasama nila noon ni Gretchen. Nagkasundo umano sila noon ni Gretchen na huwag nang ipaalam sa publiko ang tungkol sa anak nila upang hindi na umano ito ma-expose sa media. Hindi umano totoo na siya lang ang may gusto ng itong itago sa publiko dahil pareho umano nila itong ginusto ni Gretchen. Kahit na umano hiwalay na sila ni Gretchen, patuloy umano niyang sinusustento ang anak nila. At kahit kailan umano, hindi siya nagpabaya bilang ama ng bata. Ngayon umano may binubuo na siyang pamilya kasama si Sunshine. Napag-usapan na din umano nila ni Sunshine ang tungkol sa anak nila ni Gretchen. Inamin umano ito mismo ni Atong kay Sunshine bago pa man umano sila ikasal. Naintindihan umano ni Sunshine ang lahat pati na din ang sustento na napag-usapan nila ni Gretchen. Samantala, sa naging pag-amin ni Atong, marami nagsasabing mukhang ginagamit umano ni Gretchen ang bata para makuha niya ang muli ang loob ni Atong. Na ayon sa ilan ay malabo na umanong mangyari dahil kita umano nila kung gaano kamahal ni Atong si Sunshine. Tanging anak na lamang umano ni Atong kay Gretchen ang pinapahalagahan ni Atong. Hanga umano ang mga netizen sa pagiging loyal at honest na partner ni Atong kay Sunshine. Nakikita umano nila na napakabuting ama ni Atong sa kanyang mga anak.